Oripon.
Uripon.
Eh, ba't sa Amaya, Ulipon?
Iba yun, Neng.
Hoy, bakit ka nasa labas? Binukot ka.
<laughs>
Ano yung binuko?
Yung parang ano,
Ah, yung kinukulong.
Yung tinatago para pag
tinatago.
Simula, sanggol ka pa lang.
naging dalaga na, saka sila lalabas.
Saan yun na ano yan?
Sa Amaya.
Sa Maya.
Sa Amaya.
Ikaw daw si Amaya.
Oh, kanya, ikaw si Tapos, uhubaran mo siya.
Uy, di ba anim tayo? Di ba sa Amaya mo?
Mag-roleplay tayo, mag-roleplay. Ako yung alipin mo.
Hindi, ikaw si ano, si Datu Bugna.
Sino yung si...
Ikaw si Dato. <laughs>
Sino yung...
Hindi yung puro babae kasi di ba anim sila?
Hindi, maganda yung Bisaya na lang kanina.
Ako si ano doon, gusto ko si Sheena.
Ayun nga yung alipin, ako yun.
Alipin.
Sinong pangalan niya doon?
Uy. Ewan ko eh. Siya si Amaya. Uhubaran siya.
Oo, si Amaya. Amaya.
Ako na lang si ano, si Glaiza.
Nakakatawa yung kanta doon sa Amaya, yung ang corny.
Parang, eh, ano eh.
Ano makanta doon?
Basta hindi naman sila yung kumakanta nun eh.
Oo.
Isa na lang.
Adobong manok.
Adobong manok.
Si Sir, ang daming kalokohan.
Si Jam, ba't umiiyak ka, Jam?
Bakit?
Tahan, tahan, tahan.
Oh my God. The feeling. Wala lang yun.
Are you enjoying the sun?
Hindi naman.
English speaking daw tayo. Are you enjoying it?
Ba't umiiyak to si Joe?
Oh, say ah.
Si Jamela umiiyak.
If you enjoy
Ba't kaya umiiyak si Jam?
Baliw.
Dami, naluluha ako.
Bakit kaya? Si Jam umiiyak.
Pero mga
Si Ate Chi sobrang saya.
If you're enjoying, say ah. If you're not, ooh.
Ah.
Yan.
Si Lovely busy sa kaka-picture.
Yan. If it is mixed together, ah, ooh.
Ito, ang kiatan. Ang kiatan.
Kiat. Kiat ha?
Oy, kiat.
Ito.
Mapagkiatan naman.
Tawag natin dito, kiat.
Kiat!
Kiat!
<laughs> Kiat, kiat.
Ano yung kiat-kiat? Ang orange na maliit.
<laughs>
Kiat.
Kiat-kiat.
Kiat.
Kiat. Kusniton kasi mong bugan. <laughs>
O, ikaw naman maghawak. Video
She!
Alam mo yung bugan?
kaya to kanina pa.
Pepe.
Uy,
Ayun no.
Bugan.
puro talaga to kalibugan.
Ubus na yung pulbos ko dyan dahil sa'yo.
Sorry ah, sorry ah. Nangingilo naman.
First day mo, may
Kala mo naman pag ikaw.
Face to face!
dala kang
Sa isang
Face to face!
pulbos.
enemy!
Face!
Face to face!
Ah.
To face!
<laughs> Pula!
Ako daw si
Pula! Pula!
Game, game, game.
<laughs> Puti! Puti! Puti!
Yan.